Ganun pa rin.
Yung gaano.
Eh, parang may pipeline na sumasayad. Yung abaniko,
Oo nga. Hindi yata sa sinasabi mo.
possible. Possible, yung propeller.
Oo, yung dito.
Oh, dito nga.
Pero yung dito okay naman.
Wala, nandito. Nandito pinakamaingay.
Yung lagatik niyan, wala na yan.
Pag ganyan, kung gusto mo bumalik yung tahimik, bababa yan, papalitan lahat ng dapat palitan.
Pero i-request ko muna yung pera.
Pinalitan ba nila ito ng ano, ng ito, babaw? Wala ba tinakbo nito?
8 yan. Dito.
Ah, pwede na. 80 na pala eh.
Alin ibabaw?
Itong head.
Ang pula, black white.
Ah, katulad ng itong ano, tapos yung, kasi di ko, ano ba yung istorya nito? Ba't umingay? Anong diagnose nila?
Ano, na kulangan ko ng is.
Ah, wala. Papalitan talaga ito lahat. Basta ganyan na tuyuan na kulangan ng langis. Parang malapit na yung mag-overheat eh. Palit talaga yan.
Pero yung pagtanggal nila ng black white system, yung ano yung
Kasi ang iniwasan doon yung back job.
sabi nga nila.
Kaya papalitan talaga yan. Kung handa ka lang.